Nagkita na kami ng aking kapatid. So, ito yung mga binigay niya. So, first, meron ako ditong bag. So, ito yung bag. Binigay niya to sa akin. Tcharan! So, thank you so much dahil may ma-, may magagamit ako. So, ito yung next na binigay niya sa akin. And, super, ano naman niya, soft. And I am sure na super comfortable to suotin. Yung mga binili ko na rin is ito. Kasi ho, yung wala akong slipper pambahay. Nagpunta ako sa downtown Bacolod and ito yung nakita ko. Dahil mura lang, so ito na lang binili ko. Super ganda naman niya, kaya ito na lang. Thank you din sa aking sister dahil yung anak ko is binilhan niya ng laruan. Ito kasi yung gusto niya and mahal siya. So ayokong bumili dahil ang dami naman na laruan yung anak ko. Pero you know, binigay niya or siya na yung bumili. So thank you so much. Binigyan niya ng ganito. Charan! So ako naman, mahilig ako mangoleksyon ng ganito. This is a girl and this is a boy. So binigay niya to sa aking anak. So super thank you! So now, I'm waiting sa aking order dahil nag-order ako sa Shopee ng helmet. Dahil alam niyo na dito is hindi ka pwedeng lumabas na walang helmet. Dahil ikaw po'y titikitan, kaya napakahirap lumabas. So ayun, nag-order na lang ako sa Shopee and I'm waiting. Kain muna ako and meron naman ako ditong ulam.
Ay, naman na tukot dakman. Oo, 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 na.
Meron naman ako ditong ulam, order ko ng aking kapatid.
Oo, na remote day ko. Ibutangan din yung to.
So ito po ang ating ulam for today's, for today's video. So ako po ay nagluto nito. Order ko po ng aking kapatid. Yeah, so ito po ay business ng aking kapatid. Ito po ay longganisa. And I think forty-eight pieces and two forty yung price. forty-eight pieces. And then, tatlo lang kami kumain. Kaya, kain na! So, nandito na ang aming order. And yung expectation ko is talagang yun talaga yung in-order ko na kulay. So, hindi po siya light, but bright. Brighter pink. It's a pink helmet.
Bo, oh.
Ari pa, oh, yun ang ano, dark. Actually guys, yung order ko is merong star, pero ito walang star yung dumating. Merong star na design. So, wait lang.
So, uh,
So, pag kami lang dito sa bahay, ito yung ginagawa namin ng aking anak or ito yung kadalasan namin gawin. Dahil kailangan niyang maglaro or makipaglaro, kaya ito na lang. And paggabi naman, ito ang kanyang ginagawa. Like, lumabas kami saglit sa bahay and then upang makapaglaro siya sa daanan or sa highway.
Time check, alas onse thirty-nine or eleven twenty-nine. Super lakas ng init po dito at the same time super hangin. So, nandito kami ngayon sa waiting shed. Kami po ay nag-wait ng aming order. Yeah, now, meron kaming delivery sa shop.
So, ayan, habang naghihintay, ito po yung view ng aking kinauupuan na waiting shed. As you can see, yung mga grass patay na dahil sa sakit ng init. At yung anak ko, nagawa na lang ako lang laruan sa kaniya.
Oh,
So, ito na yung aking order na high waist jeans. So, napakaikli pala.
Pagka-black niya is fade.